So mga kaibigan, magandang tanghali sa ating lahat. Ito na, kukunin na natin yung ginawa natin barbecue kagabi. Ito na yung ginawa natin kagabi, ihawin na natin. So nakapagpaapoy na tayo sa labas. Punta na tayo sa labas. Doon tayo sa labas mag-iihaw. Okay. Tara, samahan niyo ako mga kaibigan, mag-ihaw tayo ng barbecue. Magluto pala, magluto tayo ng barbecue. So ayan, nakapagpaapoy na tayo. Isalang na natin yung ating barbecue. Isa-isahin natin. Po. Opo. Damihan na natin ang lagay. May natin para mabilis. Kaya nagugutom na ako. Mainit yan, te. Lumayo ka konti.
Hindi naman po.
Mainitan. Diyan. Okay. Ayan.
Okay. Tapos.
Ito na. Ayan.
Tapos.